Ah, meron akong tip sa inyo mga boy, no? Yung karburador nyo ba ay problema nyo? So meron akong apat na ipaparamdam sa inyo o tip sa inyo bago nyo palitan yung karburador ng motor nyo, para malaman nyo na ito ay sira na. Unang-una nyong mararamdaman yung taas-baba ng minor niya. Yung parang kahit anong gawin nyo, taas-baba, ah, ayaw niya tumino. Ngayon, lilinisin nyo muna yan, syempre. Kapag nalinis nyo na yan, tatry nyo paandarin, hirap siyang umandar. Ngayon, kapag umandar naman, kahit anong pihit nyo rito, kaliwat kanan, mga boy, ah, yung minor niya, iisa lang ang tono, hindi siya tumataas, hindi siya bumababa. So, iisa lang yung minor niya kasi dapat pag pinihit yan, ah, nag-iiba-iba yan ng, ng minor, taas, baba. So, yung kapag ka palitin na yung karburador natin, hindi na yan nagbabago. At panganghuli mga boy, at panghuli mga boy, no, kapag sinagad natin ng sara, yung ating carb, yung pinakasagad na sara, hindi siya namamatay. Yan. Pinakasagad na yan. Ito yung fuel mixture natin, ha, yung ere. Kahit isagad nyo yan, hindi siya namamatay. So, ibig sabihin nun, palitin yung karburador niya. Itong motor na to ay talagang hindi ko na mapaandar. Kahapon napaandar ko to. Ngayon, ayaw na talaga. So, ganun ang naramdaman ko kahapon, no? Kaya nagdesisyon ako magpalit na ng karburador. Nilinis ko na rin yan. Ito nga palang motor na to ay G Y six, no, na Jet one two five ng S Y M. So, maraming karburador ang pwedeng ipalit dito. Depende sa mekaniko, depende sa budget. Ngayon, ang ipapalit ko ay twenty-six millimeter na carb. Pwede rin naman palitan to ng twenty-eight millimeter or yung pang G Y six or pang, pang Honda Beat. Pang Mio pwede dito. Nasa gumagawa yan. Itong pinakamura kasi ang twenty-six millimeter, twenty-six millimeter, itong pinakamura na ano, budget meal talaga. Napasok rin dito sa ating ano, sa ating G Y six. Matagal ko na itong ginagamit, no. Talagang maganda rin itong tumono, madaling itono at, uh, maganda rin humatak. Pasok na pasok din siya. So kaya yan may tape na kulay itim, yun yung electrical para medyo sumikip ng konti kasi medyo maluwag yung ano eh, yung bunganga na itong twenty-six millimeter. Dahil ang stock talaga natin ay, uh, siguro mga twenty-eight millimeter yan. Yung pinaka-stock nitong ano natin, o twenty-seven millimeter. Kasi yung twenty-eight millimeter dito medyo masikip naman. So ayan, nilagyan ko lang ng konting tape. Diskarte lang yan. At ngayon eh, tetestingin natin kung one click ba. At huwag nyo nga palang kakalimutang barahan yung dalawang gilid. Nakita nyo yung may dalawang tornilyo. Binabarahan talaga yan. Kasi pag uh, hindi nyo yan binarahan, walang minor yung motor nyo.
Kung papansin niyo na one click lang no, nung kinabit ko yung carb na to, no? So ibig sabihin tapos agad ang problema natin dahil lang sa mumuharing, sa mumurahing karburador na to. So napakadali lang, simple-simple na ikabit. Ah, plug and play, pero yung uh, ating kable ay meron tayong konting modification na gagawin dahil hindi na uubra yung dating kable. Panoorin nyo kung anong gagawin natin diskarte. Eto nga palang diskarte na to, hindi ko pinipilit sa inyo. Ah, kung gusto nyo lang naman gayahin, kasi ako, ah, ginagamit ko lang to para hindi na ako magpalit kasi medyo mahirap din naman magpalit nito, no? Ah, okay lang naman kung masipag kayo, tsaka ano, lalayo pa kayo kung wala kayong pyesa. O, ibig sabihin, eto na, uh, ang problema nga lang, kailangan meron kayong grinder. So, yun lang gagawin natin. Medyo kikinisin natin yung dulo dahil masyadong malaki yan. Hindi yan papasok dun sa bagong carb natin na twenty-six millimeter. So, ito naging resulta nung pag-grind natin ng dulo, no, no? Yan, kasya na siya. Yan. Ganun lang. Pwede nyo, sa mga nagtatanong kung pwedeng gamitin to pag gusto nyo ibalik yung stock, pwede. May diskarte pa rin dyan. Yung dulo na to, sasabit pa rin yan doon sa stock carb. Pag gusto nyo, ha. So, nasa gumagawa talaga yan. Ngayon, ito naman yung problema. Susukatin natin tong ano. Yan, yung haba. Kasi medyo kapos yan eh. So, magpuputol naman tayo ngayon. Tatansyahin natin kung gaano kahaba. Yan. Sukatin nyo lang, ganyan. Tapos tandaan nyo kung saan nyo gustong putulin. So, yun. Ah, sinukat ko lang siya, no? Ngayon, puputulin na natin. Pero ang diskarte rito, huwag niyong pasasagarin tong grinder. Huwag niyong pasasagarin doon sa pinakaloob at baka maputol naman yung <laughs> ating kable, no? Ah, sa labas lang siya, tapos baba, ano, babaluktutin natin siya ng plies pagkatapos. Parang lalamatan nyo lang. Ayan, napaka-basic lang, di ba? Kumbaga, madiskarte ka lang eh. Ngayon, pwede na natin siyang isalpak dahil manipis na yung dulo niya, hindi gaya kanina makapal. So, yun. Ngayon, isusukat natin ngayon dito kung pupwede na ba. Pupwede tayong sumobra, pupwede tayong magkulang. O, kagaya yan, sobra ang putol ko. Ayan. So, pero may diskarte pa rin dyan, mga boy, no? Papakita ko pa rin sa inyo, kahit sumobra kayo ng putol, walang problema. Papakita ko sa inyo diskarte dyan. Ang gagawin nyo lang mga boy, no? Kukuha lang kayo ng mga tornilyo o washer na sasakto lang siya dyan, kagaya ng ginawa ko. Yan. So, pwede na ulit. Pwede na magamit yan. Walang problema dyan. Nasa gumagawa lang yan.
Tapos ito namang awang na to, no, may diskarte pa rin ako dyan. Ipapakita ko na naman sa inyo kung anong gagawin dyan. Nakita nyo to, mineral water lang. Yan, tinabas ko, tinansya ko, tapos lalagyan mo rin ng konting ano dito, hiwa. Tapos isasalpak na natin yan dyan. Ayan, kagaya niyan, tapos na. Nilagyan lang natin ng cable tie, tapos ang laban. So ano, baka may sasabihin ka pa sa akin, lahat ng diskarte, si tinuro ko na sa'yo. Oh, wala na, tapos na. Gas and go na naman yung motor, carburetor lang ang problema. Sa halagang mga five hundred lang.